Pasalamat kayo sa Panginoon upang
Maraming maraming salamat po sa binigyan niyong tulong. Lalo-lalo na Boss Jonathan.
Ayan.
Lahat po kayo nakatulong sa asawa ko.
magbigay ng bagay dito
Oh, dami, madami.
Maraming salamat po.
Hindi na natin mapapangalanan lahat sa dami. Uy, <clears throat> oh, mabulokan tayo. Huwag kang mabubulok. Ay, isang magandang buhay mga ka-farmer. Maghahatid lang tayo ng ano ngayon? Ayuda. Merong ayuda si... Hindi ko pa nga nakiklaim. Dahil kahapon, ano daw, uh, offline ng P N B. Tapos wala naman si Ate Dalaga, kaya ayun. Sabi ko bukas na lang. Parang maluwag ngayon ah. Anong meron? Anong wala? <laughs> Wala oh, tumal oh. Parang wala atang gaanong ano ngayon ah. Ano bang uulamin natin ngayon? Yan ang tanong. Kailangan na palang mag-chili sauce pala. Mabenta ang chili paste natin mga ka-farmer ha. Ayan. May magandang sili, bibili na tayo. Pero malapit na tayo mag-harvest. May mga bunga ng maliliit. Umulan pa, kaya hindi na kailangan ng dilig. Di ba? Ganda. May maganda si Jomar. Kaya lang, bihira lang magkasili ito eh. Bawang pala, wala na rin tayong bawang. Oh. Good morning. Good morning. Pwede na dito. <laughs> Talaga, minsan nag-uunahan eh. Oh, di ba? Ganun lang 'yan. Ano?
Maglilinis ka bukas?
Hindi, maaga pa. Wala pa nga akong order ngayon tsaka kahapon eh. Yung binili ko sa'yo, nandun pa. Uy, ito pala ang pakbit eh. Kaya lang, hindi, wag na.
Gagawa kita.
Dalaw pa.
O, pati mo na. Yung mga, pa, yung mga basher namin dyan. Good morning!
<laughs> Mga basher daw, good morning. Nakita pa rin mo na yung sumali.
Ako na panood ko kagabi.
Yung, oh. Ah.
Alya, yung lechon nga may lakwan.
Oh.
Magkano?
Pero malakas na eh. Oh.
Hoy, Ina, makano, no? Hoy, kaya mo babawasan kaya
Bawang, meron ka. Isang bundle. Wala. Bawang, bundle. Wala, sarado.
seven five. Huh. Tapos, matamlay. Masarap din to, paksiw sa gata, ano? Ah.
Oh, shout out, Boss Dindin.
<laughs>
Aro, ayan, ayuda. May ayuda ka na naman.
Ay, kalimutan ko yung pangalan, pero, ah, hanapin ko.
Ay, nakalimutan daw.
Pangalan?
Ay, gra- grasya, grasya, makatakot-takot.
Gracia.
Alam ko, siniksik ko eh. Teka. Eto.
Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Madalas yung ayuda ngayon.
Siyempre.
Nanay Conching daw, hindi nakalimutan na. Nagtatampo na po si Nanay Conching kasi
Nakalimutan na nila ako.
<laughs>
nakalimutan na daw si Nanay Conching.
Ay, oo, nakalimutan nyo na ako.
Nakalimutan.
Yung talagang orig- original na
Kung sino ang original.
Original.
artista.
Wow, yung original.
Ay, ngayon, kahit naririnig ako sa Guagua, hindi na nila ako na,
Wala na, no?
Naririnig.
oo, oo, kasi narinig na na ako sa, ano, sa, sa mga ibang artista.
Oh.
Naku.
Siyempre, siyempre, hindi ka naman nagdialysis.
Oo.
Gusto mo, mag-dialysis ka.
Oh, ay, ay. Ay, hindi.
Oo. O, sikat ka nun.
Ayaw ko. Kasi kanita walang dialysis eh. <laughs> <laughs> Tanay dampo anak kita.
Purinarya naman ka diretso.
Kulinarya kayo ng diretso, anak.
Eh di syempre, pag hindi ka na dialysis, di ba? Ganun naman talaga
Oo.
Kulinarya.
yun.
Ay, pero matagal pa yung asawa niya.
Pero,
Madakal dakal pang grasya ipagkaloob kayo.
oo.
Ah, malakas pa.
Siyempre, bahala si Panginoon Diyos.
Malakas pa.
Oh, ay, magkano ba yun? Teka, baka...
Malakas pa, darling anak.
Ha?
Na!
Di ko pa kasi nakiklaim eh.
Panggulay.
Kahapon, offline daw. Ibigay ko na kako.
Ah. Ay, nung makanyan. Karakal darening kay.
Hindi, nakuha ko na isa. Ito lang yun. Sa, isa Cebuana kasi. Oh, may sixteen pesos pa palang kasama. Tingnan mo. Ay!
Ay, nalaglag.
Ay! Naku, hindi, garutay. Te, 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 te.
Eh,
Pulis ang ken.
Ay, ito, ito. Wala na yan, wala na yan, ay. Tapon na yan.
Tapon na.
<laughs>
Ang nan kasi nga
Oh, te. three thousand sixteen pesos.
sixteen. Sino po yung nagbigay na yan?
Na?
Ah, sino po yung nagbigay ng tulong?
ayaw magpabanggit.
Perdi.
Perdi.
Verde. Salamat po sa binigay niyong tulong.
Ah. Perdi na lang, Perdi. Baka...
Wala pa eh.
Verde.
Hindi pa naka ano? Perdi.
Ayan na, oh.
Oh, yan.
Ah, nandyan na, darling.
Ayan, ayan, ayan.
O yan.
Yan, oh.
O sabihin mo na.
Oh, salamat po.
Ang puso ko'y nagdurugo.
Boss Bernie.
Ayan, ayan. Boss Perdi na lang.
Verde.
Salamat, maraming salamat po sa binigay tulong sa asawa ko.
Mayaman na ako, kamo.
Mayaman na ako po sa tulong ninyo. <laughs> Hindi po, nakakatulong po kayo talaga.
Ah, last time lang na gano'n eh.
Sa asawa ko nagda-dialysis.
Adong sikwenta lang.
Mal- Malacanang, ano?
Pag, pag ininto ko po yung dialysis niya, mamamatay na po siya.
Adong kwenta. Ali, bala, kumusa, no. Ay, taknay.
Kaya, babaka titangan na yung dialysis din.
Nang mamamatay. Uy.
Ita kaya be, may may bugne mate.
Ay,
Meron pa naman sa yung nagkakagusto. Mayaman.
Aba!
ano, landi mo?
Aba! Aba!
Ah.
Ana, ay.
Aba!
Mayaman. Patayin mo na.
Ay, taknay, dampo na kita.
Ay!
<laughs> Joke lang.
Seselan! Ay!
Ay.
<laughs>
Si Papa mo!
Ah!
Pagka hindi ako,
Ano na?
Ano nangyari?
Ano nangyari?
meron na na mga yuda. Na, naraig na tayo,
Jonathan! Shout out!
Eh, Boss Jonathan galing yan.
naraig.
Hindi.
Ala, naraig na tayo, hindi na tayo kilala.
Berne. Berne.
Sa, sa, sabi niya, pag hininto daw dialysis, ma, ano,
Puro na dialysis na lang.
Oo, mangihina siya.
sabi ko, mayroon pa naman nagkakagusto sa kanyang mayaman.
<laughs>
Ano, ano, makanapalandi na.
Joke lang yan. Biro lang, biro lang.
Ay, lumastod.
Hindi, biro lang yan.
Biro lang, biro lang.
Lumastod ka pa.
Hindi ah.
Ay, ay,
Kahit mapera, hindi ko na papalit yung asawa ko. Chat ko na. Hanggang sa dulo ng
ay,
Ayun, tama yon, tama yon.
walang hanggan. Isachat, <laughs> isachat ko, walang...
malastod na. Siguro, may lipstick ka.
Napaka, napakaswerte sa'yo, ah.
Kaya,
Oh.
Swerte sa'yo.
Oo naman.
Talagang, isipin mo, hindi nagpapahinga pala ito ng pagtitinda.
Lagi-lagi na lang.
ay,
Hanggang hapon na ako nar- nakita ko, nandito.
yan, mapagudya yan.
After, samantalang yung iba, pag alas onse.
Baka muna, muna pang mawala ito, sakit ang dialysis.
Eh, awan eh.
Hmm. Kasi ineng kay mapagayo eh.
Hinay-hinay lang.
Talagang ganyan.
Yung pagod, ano?
Hmm.
Kaya pagka, oo, siguro talagang
Yun ang, yun ang ibinigay sa'yo ng Panginoon.
O ma- magpasalamat kayo sa Panginoon upang magbigay na, kailangan natin yung at background, upang, ano, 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 <laughs> magbigay ng bagay di, ano, magsalita na ko.
ganon. Mapasalamat po ang inyo. Oo. Marami po salamat sa nagbigay tulong sa asawa ko. Bigay ng to.
Atin yung background.
O tayo magkantaya.
Atin yung background. Magpasalamat kayo sa Panginoon upang
Maraming maraming salamat po sa binigay niyong tulong. Lalo-lalo na Boss Jonathan.
Ayan.
Lahat po kayo nakatulong sa asawa ko.
magbigay ng bagay dito
Oh, dami, madami.
Maraming salamat
sa
Hindi na natin mapapangalanan lahat sa
po.
mundo.
dami.
Siya'y
Di ba?
Oo, hindi ko na natatanda pero lahat po kayo.
gumawa ng mga at mga bituin.
Sana po mabuhay kayo ang tatlumpin nyo.
Oh, Diyos na lang po ang bahalang
So,
Alalali,
gumanti sa inyo.
gumanti sa inyo.
lali, lali, lali,
Kasi wala naman igaganti, kundi
Kaya maraming
lali,
pasalamat talaga, di ba?
maraming salamat po.
lala.
Kung ihintuin ko naman po yung dialysis ng mister ko, baka po mahina po siya dahil po kasi
Oh, magpasalamat sa
Oo, hindi na.
magkakatok.
Tatlong beses isang araw, ay isang linggo.
kanya mga
Talagang pag tinigil mo,
Oo.
biyaya sa
magmamanas na mag-ano.
Yung ano, yung kasama namin, kamag-anak pa ng mister ko, kabati ko pa.
atin. Magpasalamat kayo sa Panginoon.
Apat na beses siya nagda-dialysis.
La li la li, la li la li la li la li la la.
Ngayon kahapon, nagdialysis siya. Pag uwi sa bahay, ano, para nalulunod siya. Malaki at tiyan niya.
Nano darling anak?
Panas niya. Kasi sabi pa sa kanya
Ah,
Darling anak.
yung, ano, ah,
Darling, ayan, kaya nyo darling ako.
ano komplikasyon na yun, ano?
oo, yung dia, ah, diabetic.
Ah, mahirap nga.
Yung paa niya dito, namagana.
Ayan lang, tayo yan anak.
Kahapon, kalabas na sa dialysis.
Nanay Bonchi, everyday yan.
Sumisigaw siya, sobra daw sakit.
Di ko alam kung dinala nila sa ospital yung pamilya niya.
Nako, baka tita, ang sarap pala no.
Eh, buti yung pamilya, yung kamag-anak niya, silang sumusuporta sa kanya.
Mataba lang yung hipon, kaya agad nalul naluluto.
Kung wala siya may perang kamag-anak, baka hindi magtatagal yun. Yun lang, hindi namin alam kahit nasusuportahan nila.
La le, la le, la le, la.
Yun nga, narinig ko, panas na. Pati mukha.
Ganun ka.
Wawa lang.
Oo.
Ikaw na lang kung apat na kilo. Ay, apat na tubig.
Siguro sobrang sakit.
Si nanay, boundary na to. Masaya na eh.
Oo, marami siya pera.
Benta mo na. Marami na benta mo ngayon.
Siyempre, magpasalamat kayo sa Panginoon upang magbigay ng bagay.
Ay, ng bagay ng tulong.
Ha?
Marami po.
Mura yata ng hipon mo ngayon.
Oh, kasi tubo, pagkatubo na ni nanay mo, pera lang bigay, ay sabihin yung presyo, bibigay. Wala akong limang ng pare. Oh, pag pagpansit mo, gusto mo.
Ah, ali.
Pansit sa, sa tindahan mo.
Ano lang muna kami ngayon, veggie veggie.
Ah, sabi ng yung ano, Sabado, Domingo raw, kayo nag
Malak malakas naman yung ano niya.
Ay, ayan mga ka-farmer, balikan natin ng uh, ano, at maraming salamat pala sa ating mga supporter na walang sawang tumutulong kay Ate Dalaga. Ayan. At silipin naman natin tong ating mga tanim mga ka-farmer. Ikot-ikot tayo. O, lumalaki na yung pakwan, kaya lang inaabutan na po ng tag-ulan. Sana naman ay uminit pa ng mga ilang uh, mga two weeks lang pong init yan. Ano yan, uh, makakabuo tayo ng uh, pakwan. Lumalaki na po yung iba. Kaya lang nga, ayun, oh, natabuno na naman si Kongkong. Oh. Bagay, ilang yan. Ayun, no. Baka mabulukan pa tayo ah. Uy, <clears throat> mabulukan tayo. Huwag kang mabubulok. Kailangan natin ng uh, araw pa. Hmm. Dapat pala itinanim ito sometime March. Pakaganda sana. Ito naman, gusto naman ng tag-ulan. Itong ating uh, ampalaya. Nagsabog na rin siya ng ano, zero zero sixty at uh, <laughs> triple fourteen. So ayan, tuloy-tuloy na po. Ito magaganda po ito dahil uh, ampalaya ito, gusto naman yan, tag-ulan naman. Oh, meron na tayo. Oh, may bunga na pala oh. May bunga na siya mga ka-farmer, ayan. So ganun lang. Tapos ito, bala kong papalitan na ito. Wala na. So pagre-retire na natin to. Makaluwag-luwag lang sa schedule dahil kami po ay nag-sisemento mga ka-farmer, ayan. Sabi ko kay Bebe, ah, sabi ni Bebe kailangan na natin at uh, kung magtutuloy-tuloy naman ng <laughs> Ano itong pinagagawa ni Kongkong? Na-distract naman tuloy ako. Pangkalamansi itong abonong ito eh. Ilagay niya naman sa papaya. Sabi ko pangkalamansi yan, ammonium sulfate ito eh. Oh. Bale, nitrogen, nitrogen pa rin. So ayun, sabi ko kay Bebe, ah, uh, magtatagulan na. So sabi niya, nako, uh, yung kubo sana gusto kong unahin. Sabi niya, hindi. Unahin na natin yung uh, ano, yung daan. Eh, medyo mabigat pero kaya yan mga ka-farmer. Hanggang ano naman doon, hanggang dito, ano na lang pong gagawin namin, one meter, one meter. Parang masakit yung dito. Ah! Nagdarts pala ako kahapon. <laughs> Nagdarts ako kahapon. Kasi sabi ko kay Bebe, gusto ko yung ano, kako, naintriga ako sa ano, sa dart pin ni Luke Littler. Pero nung nagdarts ako kahapon, yung binigay sa akin na dart pin, sabi ko okay na pala ako, okay na pala ako doon kako. Ang ganda din naman iba to. So nabago na isip ko, wag na lang ako. Mahal pa naman. O, tama lang. So, kaya pala sumakit ah. So yan, sisilipin naman natin yung mga tanim doon, may sili na daw. Kaya lang yung mga damo parating na mga ka-farmer, yan sa gilid ng ating loft. Yung pigeon loft naman ay pinagawan ko na ng aviary. Kaya busy si na Junjun na andoon. Pagkatapos ng aviary, di okay na tayo. Okay na okay na po yan. At makakapag-training na. Ayan, pumunta pala dito yung mga kalapatids din. Uh, ano, kumain dito nung Sabado. Mga kalapatids po ng Arayat, yung mga uh, head ng uh, group. So ayun, eh sabi ko ano, uh, tapusin lang po muna natin para naman magandang tingnan ka ako pag uh, bisita ninyo. Tapos yung patubig natin, di muna ako nagpapatubig mga ka-farmer dahil uh, di ko din alam kung lalakas po ang ulan. Eh okay na yan. Actually nung umulan pa ng ano, nadadagdagan po yung tubig eh. So ano na, hindi na ganun kabilis po yan magbawas. Gawa ng wala nang ganun kainit, basa na yung paligid. So hindi na nag-a-absorb ng tubig yung mga lupa sa gilid mga farmer. Kaya yung tubig niyan medyo matagal bago maubos. Padagdag pa nga yan. Pagka umulan magdadagdag pa. Tapos ang dami nating kangkong. So malaking bagay po yung kangkong na yan. Hayaan ko lang yan dyan. At may sanctuary sila. Ayan oh, nanginginain po yung mga isda. Nasa ilalim. Maganda. Oh, kaya lang mauubos din po nila yung rurot-rotin nila yung ugat na yan. Ayan, oh, tingnan nyo, oh, gumagalaw-galaw. Oh. Mga isda yan. Nanginginain. Dito, ayun oh, marami.
Hmm. Ayun oh, low oxygen sila. Bilis lumaki ng tilapia nung marami pong ano dito, madamo, yung mga kangkong. Nako po. Ang bilis. May kangkong din pala nakarating dun, oh. Very good ah. Ayos oh, nandun din sa dulo. Dami nakuha ni na Rizal ano, isang araw lang po nilang kinuha ito. Dami nila nakuha. Sana ay uh, ngayong tag-ulan medyo kumalat, kaya lang nakain talaga nila. Ang bilis din lumaki. Ito sinasabi ko sa inyo. Ito yung pinalit namin. O, tingnan nyo, dati kasya kay Cardo yan. Pero ngayon, no, tanghaba na, hindi na kasya. Tapos, goodbye duhat na tayo. Yun nga sinasabi ko, mga farmer, ayan, naglalaglagan. Sabi ko kay Kongkong, kung may masisimot pa ba tayo? Meron pa kuya, kaya lang uh, sabi niya, sira na din yan. Tingnan na lang natin. Ayan. Sina Ate Gina pala magpapa-freezer. Ayan, meron pa naman siguro makukuha. Sabi niya, freezer mo naman daw. Sabi ni Bebe. Freezer ng kahit uh, isang uh, tumbler. <laughs> Hoy! Ang galing mo ha, inubos mo yung ulam nila. Oh, ito muna tayo. Silipin natin yung ating mga pananim. Mungolekta yata ng hugasan itong mga boys na ito ah. <laughs> Uy, malaki na yung manggang namdokmay. Ito, too early, linagyan din ni Kongkong ng zero zero sixty at triple fourteen. Dapat ito sana, ang ilalagay kong uh, fertilizer po dito sixteen twenty. Kasi siya ay nagpapaugat tsaka nagpapalaki ng puno pa. Yung mga maliliit, maganda din sixteen twenty. Hmm. Taas na ng tubig, oh. Ay, hindi muna tayo, sayang ang diesel. Mataas pa naman. Tapos, marami na po tayong bunga ng namumulaklak na yung mga sili. May bunga na po yung iba. Ayan, oh. Ayan, tama itong, ito magandang ilagay na fertilizer. sixteen twenty at triple fourteen kasi pampalaki po ng bunga yan. Tama lang. Ayan. Sabi ni, ni Kong Kong Kong, ay kuya, dumadami na po damo. Ayan talaga. Oh. At least may trabaho ka. Lemongrass. Uh-huh. Ay, siling pula. Ito yung nabili ko sa Batangas. Batangas City, mga farmer. Ayan. Pinatusok ko dito. Tingnan natin yan kung ano. Tapos lemongrass, ayun, tamang-tama. Andito rin. Oh. Diba? Kalabasa, tag-ulan. Kanina, ang dami pong talbos ng kalabasa ako nakikita. So, ibig sabihin ay marami pong nagtanim talaga, nag-aabang ng tag-ulan din. Hmm, yung mga bunga na yan. Oh. Pahirapan po ngayon ng sili. Wala akong na nakuha. So, tamang-tama, pang chili paste natin ito pagka ano, makapag-harvest tayo. Kung sakali man na Kapusin pa, pero sabi ni Kongkong, kuya, ang dami na yan. Hmm. Tapos ang good news ganito. Si Jimmy pumunta po dito, yung ano natin sa bundok, contact natin. Sabi niya, ah boss, ano, tatanim ba tayo? Sabi ko, nasa sayo. Sabi ko, kung, kung ah, ma-distract na naman tayo ng kangkong. Ang ganda ng kangkong mga ka-farmer. Ah, sabi ko, basta ako kako, ililista natin lahat ng gastos. Ngayon, ah, para sa'yo yan, kako. Tutulungan kita. So, ako naman, ang gusto ko lang, kasi gusto niya, boss, magtanim tayo ng sweet tamarind. So, pwede din naman yon. Tapos sabi niya sa akin, kailangan daw po ng power spray. Pagdating naman daw sa tag-init, para may tubig kami, may makukuha daw dun sa ilalim, ay sa baba, bandang baba. May bukal. So, sabi ko, kung ganun pala, di maganda. Eh, kasi gusto niya doon, papaya. Sabi ko, kung papaya, magpupunla tayo. Ang mahal ka ako ng ano, kasi itong binibili kong ito, ano po ito mga ka-farmer, yan po ay libangan. Kasi kung magtatanim tayo ng isang libong puno doon, that's thirty-five thousand din na puhunan. Pero kung uh, bibili tayo ng buto, mas makakamura tayo, tayo magpupunla. So, ang plano ko, gano'n na lang, magpupunla na lang po. Eh, maganda daw ang papaya. Kasi bukod sa mahaba din ang buhay, pag nasa bundok naman po, wag lang babagyuhin. Eh, ano naman po yung papaya, medyo lalaban naman po yon. Hindi po siya basta-basta mabubulo. Ang, ang mas matindi doon yung, yung init po na ano, sasagupain niya na hindi siya madidiligan. Kasi eh, yung ano naman doon, bundok naman po yon. So yung tubig bababa at bababa. Yun po yung uh, ano namin. So marami na pala tayong sili, pwede na nga kainan yan, no? Pwede nang pitasan, pang sarap din ng green chili ah. So ayun, parang kulang pa ito mga ka-farmer. Pero maganda. Maganda ang ano. Sana magtuloy-tuloy. Yung mga papaya nating tanim, ayan. Gaganda na din yan. Hmm. Ilan pa kaya ang kailangan ni Kongkong? Kailangan nang mag-replant to. Kulang pa dito. Ayun. Uh-huh. Kalabasa, pahabol yan. So, may mga sili pa, may lemongrass. Tuloy-tuloy na po ang ganda niyan. Paganda na ng paganda. Ito kailangan malinis din. Paligid na to. Ito. Kailangan ma Ano din ang unti-unti. Bagay, pag walang gagawin si Kongkong. Ayan. Yung mga kalabasa natin, palabas na yan. May mga bunga na yan. Kaya lang ito, ano lang yan, false ano lang yan. Hindi pa yan tunay kasi wala pa pong bulaklak. <laughs> Wala pang pollinator. Wala pa tayong pollinator. Ang ganda na pala ng mga sili. Mabilis lang ha. Nakakatuwa din oh. Ang papaya ang kaabang-abang pero kulang po. Oh, kulang isa. Ayan. Dalawa. Bibisita pa tayo doon. At uh, siguro mga next week siguro bisita tayo. Kuha tayo ng sili uli. Patanim pa tayo ng sili. Pero yung sili pala, yun sa bundok, bibili na natin yung ano na. Pero sabi ko kay Jimmy, linisin mo na. At uh, matanim na natin. Tapos uh, yun nga, sweet tamarind. Sabi ko, di ba may nahihingi tayo? Sabi niya, boss, bumili ka na lang. Alam niyo kung bakit, sabi niya, kasi baka mamaya hindi sweet tamarind makuha mo. <laughs> Sabi ko nga, no. Tama nga. Eh, ano naman nila yon. So, at least si Jimmy po, taga doon. Oh, sabi ko nga sa kanya, okay lang bang ano? Walang problema, huwag mong isipin yung ano, akong bahala, sabi niya. Taga doon siya eh. Eh, sama sa mga tropang ano yan. So, ayun po. <laughs> Isa sa mga in-orderan ko ng kahoy. So, ayun na. Uh, excited na ako kasi at least po may mapapasyalan. Yung ano, sabi ko nga, isa pa sa maganda ding itanim, guyabano. Sabi ko pwede kaya magtanim din ng guyabano doon, mga ano, uh, taniman ng guyabano ano. So, tingnan natin mga farmer kung ano ang pwede. At least ma-develop natin yung lupa doon paunti-unti. six hectares yun. Kaya sabi ko, anuhin na natin, ayusin na natin. Tamang-tama, kailangan ko ng mapagkakatiwalaan. Masasabi ko, para sa'yo yan. Basta ako magpifinance, kung ano man ang ano, ilabas lang natin. Di kako sa'yo yan, kako. So, ayun, sana po ano, mag-materialize. Ako makapag-uwi lang ng ilang papaya, di pwede na. <laughs> Meron din naman akong tanim dito, di ba? <laughs> Ang akin lang, may maiayos yung lupa at uh, maging malinis. Malaman nila na mayroon palang nag, uh, di ba? Merong may may-ari, merong ano, nag uh, tumitingin. So, ayun. Sana mga farmer. So, ayan mga farmer. So, sabi ko kay Kongkong, pag naglagay ng abono, kung nasaan yung ano, kaya lang mas maganda kasi talaga binabaon eh. Ginaganyan kasi lang, binubudbod. 'Di ba? Imbis na malusaw na siya ng lupa, eh gihintay ng ulan. Problema, ulan, mawawash out minsan. Pag malakas na malakas, mawawash out siya. So yan ang ano, kaya lang medyo ano mo na, yung ganyang style. Ano yan?
Medyo sa tamad. <laughs> Dapat talaga binabaon. Okay, so depende kasi kung maramihan, ganun talaga ang ginagawa. Sabog na lahat, tapos pababahain. So yung buong lupa may fertilizer. Pero kung ganyan, mas maganda talaga. Iuhukay mo na lang, baon mo dyan, isang dakot, takbunan mo. At least pupunta lahat sa lupa yung taba, pataba mga ka-farmer. Huy, so ayan, ah, yan po ang ating update. Yung tubig natin, tingnan nyo naman. Oh, yun po yung ating marker, oh, yung nakaganon. At ano, konti lang, oh, konti lang yung dangdangkal. So makita natin yan kung hindi na tayo magpapatubig. Pero palagay ko kung uulan po ng every other day o ilang ano, sayang yung pakwan, ano. Wala na yun pagka ganun. O, mamatay. So hopefully ay ano, hopefully ay uh, maano naman po, ma ma ma-maintain niya. So ayan, shout out tayo ng konti. Sino ba mga nagpapa-shout out? Kenneth Sanchez, ayan, get well soon. Ka-farmer Stan Ruiz, brother, kumusta ka? Ah, hope to see you. Sana makauwi ka ng Pilipinas at sana magkita po tayo. Ayan, si Tita Leticia, get well soon din po. Tita Aida Gascon, hello sa inyo. Ah, Tita Susan Laconico, get well soon. Kaya niyo po yan. Ah, huwag kayong mawala ng ano. Just uh, keep the faith. Kaya niyo po yung operation. So, ayun. Tapos, si Ate Sylvia, Ate Yoyet, at si Ka-Farmer Maynard Villones. Ayan, hello sa'yo. <laughs> Maraming salamat. At ganoon din po kay uh, Tita Rosel Villones. Ayan, hello po sa inyo dyan. At si ano din, si Ka-Farmer Wenz Larazo. Ayan, shout out sa'yo. At mga Kolokoy Boys. Siya po ang ating uh, guide sa pagtatanim ng uh, palay. Nag-inquire ako sa kanya. Sabi ko, Ka-Farmer, ito yung gusto kong bilhin na drum seeder. Medyo nako, nakontrolado na yung bagsak ng ano. Sabi niya, yan na yung future farming. Actually, it's not future anymore. Kaya lang dito po sa Pilipinas ay uh, delayed kami. Delayed po kami dito. Kaya kumbaga sa amin dito, future pa lang. Pero sa iba ay ano na, kumbaga ay matagal na pong uh, hindi na present eh. Uh, history. <laughs> Hindi na po present. Ano na, uh, tawag dito, kumbaga hindi na, nakaraan na. At matagal na po nilang ginagawa. Kaya lang dito po sa Pilipinas, yun naman po ang aking ano, gusto kong subukan yung mga naging successful na po, lalo na sa China, no? Mga gumagawa ng drum seeder, nakikita ko sa video. Ang gagaling nila mga farmer. Iba talaga mga inchik ako. Nasobrahan lang talaga sila. So anyway, uh, yun. Hopefully ay maano namin. Abang yan po isa sa mga abangan ninyo, no? Yung drum seeder namin, rice drum seeder. At i-go-go ko talaga yon. Kaya lang nasa Isabela, pinagpipilian ko pa po, sa Isabela ba ako bibili or uh, order ako sa Shopee, which is yung sa Shopee i-assemblein pa namin. Wala akong guide kasi Intsik po ang uh, makikita natin doon. Wala pong English na directions o instructions man lang. Kaya sabi ko, ano bebe, kung nasa Isabela, bubuno tayo ng overnight doon para kuhanin lang yon. Uh, tingnan na lang natin mga farmer kung ano mangyayari. Pero pwede naman po, hitting two birds na naman, vlog tayo doon. Di pa naman ako napapadpad doon para makapag-vlog. So, alay natin gumanda ang panahon, ano. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.